Hello mga ka-abroad! Mayroon tayong pipick uping items mula sa isang online seller na ka-abroad natin. Ito yung isa sa mga namamayagpag na mga sideline ng mga ka-abroad natin dito sa UAE. Dahil maraming mga ka-abroad natin ang sobrang busy sa trabaho, hindi na makapunta sa mga mall o sa mga department store, kaya dito na lang sila sa online nagsha-shopping, at kapag nakapili ay it's either ikaw yung pipick up o ipapadeliver mo, kasi minsan may mga delivery charge. So kung mayroon ka lang kakayahang puntahan o kung malapit lang para hindi ka na bumayad ng delivery charge, eh pick upin na lang. Tulad ngayon, may kukunin tayong damit na nagustuhan natin sa kabayan nating online seller. So mga 5 minutes lang namang takbo to ng sasakyan. So minabuti natin tayo na lang pumick up para wala nang dagdag na charges. Dito nga pala sa UAE, meron tayong nag-iisang Pinoy radio. Ito yung TAG 91.1 o TAG 911. Ito kapag medyo nababagot ka, na-stress ka, na-homesick ka, dito ka lang makinig para feeling mo na nasa Pinas ka lang. Okay, dito na lang tayo. Okay, tawagin natin yung ating ka-abroad. Nandito na tayo sa area. Usapan namin. Iaabot na lang niya sa akin yung damit, yung items. And hazard lang tayo dito sa gilid dahil wala namang maparkingan. Dito ang mahirap parkingan pagka may mga pupunta kang ganito, may mga pipick upin ka, mahirap yung parkingan. So hazard lang at panalangin na wag muna dumating yung mawakip, kasi minsan pag dumating yung mawakip, yung nagtitikit ng mga sasakyan, yung namamahala ng parking, pinapaalis nila pag nakaganyan, naka-hazard. Yung iba naman, binibigyan ng konting oras para matapos yung kanilang mga transaction. So, tawagan natin.
Kuya, nandiyan ka na? Bababa na.
Apo, andito na ako. Ah, sige, sige. Salamat. So ito na mga ka-abroad, successful naman ang ating transaction. Nakuha natin yung item, nabayaran natin, and for sure, okay naman to kasi suki na to. Wala pa naman pumalyang transaction sa kanya. So, okay na to. Legit to legit. Tara na, uwi na tayo.